<laughs> Tagaligpit ni Diwata Pasay.
Hello, vlog.
Hi, vlog. Hi, Lily.
Hi, Ma'am Lily. Kumusta ka na? Nagba-vlog pa rin.
Ayan. Live. Ayan, live tayo dito sa Diwata Pasay. Punuan yung dining, mga kaibigan. Ayan. Ay, aray, ang daming nakapark. Oh. Daming nakapark ngayon dito. Ayan. Ayan, so punuan yung dining dito, mga kaibigan. Puno-puno na pud ba? Ah, si ano, kuya. Puno-puno na pod diri ang Madam Pilang. Busy si Madam Pilang. Madam Pilang. Yan, makikita nyo na tinatakpan yung plastic o yung lagayan ng ano. Yung pinagkabitan ng camera dati, may plastic na nakalagay. Live na live dito sa Diwata, Pasay. Medyo umulan dito, ay umambon dito.
Kahit maambon, ang daming kumakain dito. Ating 5 minutes. Ayan, update, update muna tayo. Yan yung water refill. Yan, so halo-halo dito ang mga kumakain. Ba? Mayaman, mahirap, may trabaho, tambay. <laughs> Ay, may vlogger pala dun, oh. May kotse man o wala, nakamotor, nag-commute, ayan, sari-sari dito ang kumakain. Tsaka kahit ambon ay talaga namang todo suporta pa rin, no, ang mga supporters ni Diwata at patuloy kumakain. At ngayon, nakita natin sa update ni Diwata ay nasa Laguna siya. Dapi lang. Yan. Ayan, at nakatapos na naman kayo sa ating update kay Diwata Pasay. Nakaabot naman kayo sa dulo ng ating video. Huwag niyong kalimutan i-like, share, like, share, and subscribe. <laughs> Subscribe nyo na. Yung mga bikers. Ayan. Thank you sa panonood.